Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata Siyam ng El Filibusterismo, pinamagatang "Ang Mga Alamat," ipinakita ni Jose Rizal ang pagsusuri ni Simoun sa mga alamat at mga kwento ng mga sinaunang Pilipino. Narinig ni Simoun ang mga ito mula sa matandang Fray Sibyla, isang dating prayle na nag-aalaga sa mga sinaunang aklat at dokumento. Sa umpisa ng kabanata, nagbigay si Fray Sibyla ng mahabang paliwanag tungkol sa mga sinaunang alamat ng mga Pilipino, kabilang ang kwento ni Malakas at Maganda, ang pag-usbong ng unang mga halaman at hayop, at ang pagkabuo ng mga wika. Nagpapakita ito ng pag-aaral ni Simoun sa kultura at kasaysayan ng mga Pilipino. Matapos ang pagsasalaysay ni Fray Sibyla, nagpasya si Simoun na tulungan ang mga Pilipino na maunawaan ang kanilang sariling kasaysayan at kultura. Plinano niyang gamitin ang kanyang yaman at impluwensya upang makamit ang kanyang layunin. Inilahad niya ang kanyang mga plano kay Basilio, na nagtrabaho na rin sa mga negosyo ni Simoun. Sa kabanatang ito, mas lumilitaw ang karakter ni Simoun bilang isang taong may layuning himukin ang rebolusyon at pag-angkinin muli ng kalayaan mula sa mga dayuhan. Siya'y may taglay na malalim na pagkagalit at determinasyon na baguhin ang kalakaran sa Pilipinas. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Rizal ang kahalagahan ng pag-unawa sa kasaysayan at kultura ng isang bansa bilang bahagi ng pag-usbong ng pambansang kamalayan at pagmamahal sa kalayaan.